Si Kogure, kung hindi nyo nalalaman, ay may backstory yan. Si Kogure ang tahimik at maasahang vice captain ng Shohoku. Kilala siya bilang suporta ng koponan. Pero sino nga ba siya bago maging bahagi ng team? Ang sagot ay malalaman natin sa kwentong ito. Ang kabataan ni Kogure ay hindi laging ganito katahimik. Sa totoo lang, isa siyang competitive na player sa kanyang dating koponan. Tinatawag din siyang The Silent Shooter dahil sa kanyang deadly accuracy sa 3-point line. Ngunit ang karera niya bilang isang rising star ay biglang natapos dahil sa isang trahedya. Isang brutal na away sa pagitan ng fans ng dalawang magkaribal na koponan ang nangyari pagkatapos ng championship game nila. Sa kaguluhang iyon, isang kaibigan ni Kogure ang nasaktan ng husto at tuluyan na ngang binawian ng buhay. Ang insidenteng ito ay nag-iwan ng malalim na sugat kay Kogure simula noon. Iniwasan niya ang basketball at araw-araw ay sinisisi niya ang sarili niya, iniisip kung naging maingat lang siya, baka nailigtas niya ang kaibigan niya. Pero ang buhay ay may paraan para bigyan ka ng panibagong simula. Nakilala ni Kogure si Akagi na nagbigay sa kanya ng pag-asa. Sinabi pa nga sa kanya ni Akagi, "Kogure, hindi mo mababago ang nakaraan, pero pwede mong gamitin ang sakit na nararamdaman mo para gumawa ng mas magandang kwento." Sa bawat laro, tahimik na ibinubuhos ni Kogure ang kanyang emosyon, hindi para sa sarili, kundi para sa alaala ng kanyang kaibigan. Ang moment na ito sa laban ng Ryonan, hindi lang ito basta 3-pointer. Isa itong pangakong tinupad niya na hindi masasayang ang sakripisyo ng kanyang nakaraan. Alam mo din ba na si Kogure ang may pinakamalaking koleksyon ng basketball memorabilia sa Shohoku? Ang bawat piraso ay paalala ng pagmamahal niya sa laro, kahit na minsan ay naging dahilan ito ng kanyang pinakamalaking sugat. Si Kogure ay hindi lamang isang bench warmer o tahimik na taga-suporta. Isa siyang simbolo ng pagtanggap, paghilom, at muling pagkabangon. Kaya ikaw, kung may mga bagay na kailangan mong tanggapin para magpatuloy, ano ba yung mga yon? Ibahagi mo naman ang kwento mo dito sa comment section natin.
入った。入った。